So, hi mga kabayan, welcome back sa ating panibagong video and this is iLonggo Bisdak in Europe. Nakabase po ako ngayon sa Croatia mga kabayan. For this vlog mga kabayan, no, pag-uusapan natin yung bagong post ng Polo Milan mga kabayan kasi mayroong nag-message sa akin regarding sa ganong salary mga kabayan na nakakawindang mga kabayan para sa mga OFW dito sa Europa, especially dito sa Croatia mga kabayan. So before that, mag-i-intro muna ako mga kabayan. So ayun na nga mga kabayan, so may nag-comment na kabayan sa atin or nag-message din sa atin mga kabayan. Yung isang kabayan, no, regarding for the ano mga kabayan, yung sa post ng Polo Milan nga ng Migrant Worker Office Milan, Polo Milan mga kabayan. So nag-post sila regarding sa net salary dito sa Croatia mga kabayan na sobrang baba, nakakagulat sa mga OFW, especially sa mga OFW na papunta pa lang dito sa Croatia o dito sa Europe mga kabayan. So nawindang po, maraming nag-comment, maraming nag-message sa akin din kung ano yung reactions ko, ano masasabi ko doon sa post na yun mga kabayan.
Oh my God.
So sobrang saklap para sa ating mga OFW kasi nandito na tayo sa Europe na part mga kabayan, pero yung sahod na yun is not enough para sa atin. Kahit nga ngayon mga kabayan, yung sahod dito hindi pa din sapat. So nagbigay sila ng suggestion salary mga kabayan dito sa Croatia o dito sa Europe na ganun kababa. So sobrang masakit para sa mga OFW, no. So ito mga kabayan, papakita ko sa inyo kung ano yun. Ayan, kung nakikita niyo sa screen. So yan yung mga suggested salary mga kabayan ng mga OFW dito sa Europa, no? So sa kanila po nanggaling yan. Yung mga list na yan mga kabayan, sa kanila po nanggaling yan. So nakikita nyo dyan mga kabayan kung gaano kababa yung binibigay na suggested salary dito sa Europa. So kahit sino mang OFW mga kabayan nababahala sa ganyan, nawo-worried din mga kabayan, no? So ayan, titingnan natin yung mga comment ng mga kabayan natin dun sa Facebook mga kabayan na shinare ni Miss MJ. O titingnan natin mga kabayan. So ito yung mga comment mga kabayan sa suggested 2024 net salary from Migrant Workers Office Milan mga kabayan. Yung mga comment na mga kabayan natin, sobrang na-disappoint sila mga kabayan sa kanilang nabalitaan dito sa Europe mga kabayan, especially dito sa Croatia, no? So maraming nangamba, maraming galit mga kabayan sa suggested salary na ibinigay ng Polo Milan.
For this 2024 mga kabayan. So ang daming comment mga kabayan na sobrang galit yung mga OFW nating mga kababayan, no? So ayan, <clears throat> nakikita niyo sa screen mga kabayan. So may sabi dito, slavery tayo mga kabayan. So may sabi dito, mas malaki pa yung sahod sa Middle East. If maging totoo o maging ano to sa Europa mga kabayan, itong mangyayari na tong suggested net salary mga kabayan dito sa Europe. Ayan, parang di nag-iisip. Eh di wow, yung mga comment mga kabayan, sobrang dami. Ginawa nilang Middle East ang Europe mga kabayan. Ayan, magprotesta tayo, mas malaki pa ang sahod sa Middle East pag ganyan na. So grabe yung comment dito mga kabayan. Yan, nakakasad po ang ganyan. Ayan. So may nag-comment dito, I can believe what I am seeing. Kasi nung paalis ako ng Pinas, di ako naka-apply ng visa if hindi above 700 euro nakalagay sa kontrata ko. Ayan. So, <clears throat> daming galit mga kabayan. Ayan. So, suggested net salary. Ayan. Magpro-propose ng ganyan net salary. Ang galing sana naman po madam. Ayan. Napag-aralan po sana ng Polo Milan before the posting. So mga kabayan, hinanap ko po yung ano na yan, yung post na yan sa Polo Milan. Wala akong nakita mga kabayan. But anyways, pinopost kasi ni kabayan ito ni Miss Janet, no? If na-follow kayo sa kanya, itong post na to mga kabayan kay Miss Janet galing from Polo Milan daw yan. So suggested salary yan mga kabayan. Ayun, net salary from Polo Milan. So nakikita dyan mga kabayan kung magkano yung cleaner mga kabayan, hotel cleaner assistant, housekeeping room attendant is 600 euro mga kabayan, kitchen helper, dishwasher 600 euro, no? Ayan, constructions, agriculture, factory productions is 600 euro mga kabayan, general workers, packing, ayan, merchandisers mga kabayan, 100 warehouse workers 600. So ang pinakamalaki lang dito is truck driver mga kabayan, 950, but very small for that mga kabayan. Sa totoo lang maliit po yan. Yung constructions worker, electrician, plumber mga kabayan, sobrang liit po yan. Chef de partie or chef cook mga kabayan is 650 to 700 euros mga kabayan. Hindi po yan sapat mga kabayan kung nandito kayo sa Europa. Ayan, so yun yung mga nakikita nyo sa screen natin mga kabayan. Sobrang liit po na yan mga sahod na yan mga kabayan.
So ayun na nga mga kabayan, no? So sobrang baba talaga mga kabayan, kahit yung housekeepings, kahit yung mga construction worker, mga welder, mga skilled worker natin mga kabayan na trabaho is sobrang baba mga kabayan, hindi man lang umabot na 1,000 euro mga kabayan yung sahod. Grabe yung pagkababa ng sahod ng migrant workers mga kabayan from Polo Milan. Yun ang binigay nilang suggested net salary. Sobrang baba po mga kabayan. Grabe. So nakakadismaya lang, di ba? So na malalaman natin na ganun yung sinuggest na sahod mga kabayan. Eh, kaya nga pumunta tayo sa ibang bansa para maghanap ng malaking sweldo, malaking sahod mga kabayan. So nakakagulat lang. And yung sinasahod nga namin dito sa Croatia mga kabayan is not enough pa nga mga kabayan, kasi yung Croatia is sumusunod sa law nila talaga dito is yung minimum wage mga kabayan is 840 euro, no mga kabayan. So minsan nagneneto kami dito lampas na 1 euro mga kabayan, 1,000 euro. Naglampas kami ng 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, 7 mga kabayan. So malaking bagay na din sa amin yon. Pero yung ganyan yung net salary mga kabayan, nakikita mo sobrang 600 kulang pa. Dito mahal yung bilihin mga kabayan sa Europa, sobrang mahal yung gastusin, bahay, kung nag-rent ka ng bahay mga kabayan, kuryente, tubig mo pa mga kabayan, pagkain mo pa. So not enough talaga yung 600, 700, 900 euro mga kabayan if hindi libre yung inyong mga expenses dito sa Croatia o sa Europa mga kabayan. Especially sa mga ibang Europe countries, eh, hindi naman libre bahay mga kabayan, ikaw nagbabayad ng bahay. So sobrang baba yung binigay na suggested salary mga kabayan. So sana mapag-isipan mabuti ng migrant worker Office Polo Milan yung kanilang post na yun mga kabayan, no? Nung binigay nilang suggested salary, sobrang baba para sa mga Filipino na mga OFW na tinatawag nilang bayani sa Pilipinas, no? At pinagmamalaki ng mga bayani tayo sa iba, ng mga bayani tayo sa Pilipinas mga kabayan, mga OFW. So yun. Kaya pumunta tayo sa ibang bansa, maghanap ng malaking sahod. So pag ganyan yung binibigay mga kabayan, sobrang baba. Wala. Siguro yung iba gusto nila umuwi. Ba't pa tayo magpapakahirap dito sa ibang bansa mga kabayan, kung ganun lang kalaking sahod, kulang pa sa ipapadala mo sa Pilipinas, di ba? So kung kayo mga kabayan, ano yung mga masasabi nyo sa ganyang sahod? Comment down below mga kabayan, matitignan natin ano yung masasabi nyo sa ganyang kaliit na sahod mga kabayan ng suggested nila na hindi man lang umabot na 1,000 mga kabayan, eh, <laughs> kahit isa kang skilled worker ka dyan, kung meron kang talent mga kabayan, kung driver ka, tingin mo 950 Diba? Sobrang baba mga kabayan. So nakakadismaya. So sana Polo Milan, maaksyonan na yan. Kung totoo man talaga yan, suggested na yan. Kung hindi lang yan na gawa-gawa lang, no, mga kabayan. So sana mabigyan pansin po mga kabayan yung inyong post na yan na suggested salary sobrang baba po para sa aming mga OFW kasi sobrang kandahirap dito magtrabaho sa ibang bansa mga kabayan. So sana matugunan ng pansin. So yun lang mga kabayan, sana nakatulong sa atin to <laughs> mga kabayan. Kung meron kayo may comment dyan, comment kayo down below mga kabayan kung ano masasabi nyo sa sahod na yun. Alam ko hindi naman talaga sapat yung sahod na yun mga kabayan, pero we need your suggestions mga kabayan if ano yung masasabi nyo dyan sa post na yan mga kabayan. Ayan, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and click notification bell para ma-notify ka sa panibagong vlog natin dito sa aking YouTube channel. So maraming maraming salamat sa mga lumang subscribers natin na walang sawang sumusuporta sa aking YouTube channel. So 12K subscriber na tayo mga kabayan. Reach natin itong 15K, 20K and more mga kabayan. Please don't forget to subscribe. Maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawang suporta. And hanggang dito na lang mga kabayan. And see you around for next vlog. Bye bye.